Bago nga tayo magluto-lutuan for today's video, ipapakita ko muna sa inyo kung ano mga nabili ko sa palengke. Bumili nga pala ako, mare, ng isang kilong isdang galunggong na nagkakahalagang one hundred ten pesos. Pero bago ko nga pala ito binili, mare, nag-ikot-ikot muna ako para maghanap ng mas mura. Bumili na nga rin pala ako ng tatlong pirasong bangus at ipinadaing ko na rin ito at pinaslice sa tatlo. one hundred forty pesos ang kilo ng bangus, ngunit wala itong isang kilo kaya one hundred thirty pesos lang ang binayaran ko. Binilhan ko na nga rin ng ulo ng manok yung tatlo kong alagang aso para sa ulam nila. At dadagdagan ko na nga lang ito, mare, ng talbos kamote na makukuha ko sa pananim ko. Bumili na nga rin ako ng isang balot ng toge na nagkakahalagang fifteen pesos para may ipampapares ako sa ulam naming isda. Sinamahan ko na nga rin ito ng mga gulay na sayote, karot sa repolyo para hindi naman porong toge lang yung lulutuin kong gulay. Yung mga gulay na sayote, karot sa repolyo ay nagkakahalaga naman itong sixty-seven pesos. Bumili na nga rin ako ng itlog at yung medyo maliliit lang ang kinuha ko dahil kapag sinipag ang kumari nyo, gagawin ko itong kwek-kwek. fifty-six pesos naman itong itlog na dose piraso. Bumili na nga rin ako ng ilang pirasong mga sangkap at pinalagyan ko na rin ito ng mga presyo sa labas para matandaan ko kung magkano ang halaga ng mga ito. one hundred one pesos ito, mare, pero one hundred na lang ang siningil sa akin ng tindero. four hundred ninety-nine pesos lahat ang nabili ko sa palengke, mare. Inayos ko na nga yung mga pinamili ko at tinimplahan ko na rin ng asin, pamintang wasak, paprika at garlic powder yung isda bago ko ito prituhin. Pero syempre, bago ko ito prituhin, imimekos-mekos muna natin ito para hindi lang sa isang part ng isda mapunta yung inilagay nating pampalasa. Habang nagpiprito nga ako ng isda, gumagawa din ako ng ibang mga gawaing bahay. Kinuha ko na nga muna yung mga natuyong damit at nagsampay ulit ako ng panibago habang matindi pa ang sikat ng araw at makapagpatuyo ulit ako. Inihanda ko na nga rin dyan, mare, yung lulutuin kong gulay at tinimplahan ko na rin yung bangus na daing. Ganun daw kapag nanay ka na, nagagawa mong pagsabay-sabayin ng mga gawaing bahay. Talent natin yan, mga mare. Sheesh! Pagkatapos ko magsampay at magprito ng isda, iginisa ko naman yung mga gulay na sayote, carrots, repolyo at toge sa sibuyas at bawang. Nagtira lang ako ng sayote at ilang perasong carrots kasi masyado itong madami kung ilalahat ko. Beef cubes nga lang ang isinahog ko dito sa gulay, mare, dahil meron naman na itong kapares na isda. Yun lang. Follow for more.